Nandun ba si Marie? Itanong mo nga. Kasi, eh, kan- kasi kanina si Tina, eh, hindi ko na sila makontak eh. Sige, sige. Kasi.
Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay February twenty-five, twenty twenty-four para sa ating ikalawang linggo ng ating apat na pung araw na paghahanda para sa Pasko ng Pagkabuhay. At ang ating unang pagbasa at pagninilay ay hatid ko po mula dito sa parokya ni Santa Rita di Cascia dito po sa Angat, Bulacan. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ng Genesis, chapter twenty-two, verses one to two, verses nine, verses ten to thirteen, and verses fifteen to eighteen. Noong mga araw na iyon, sinubok ng Diyos si Abraham. Tinawag siya ng Diyos at tumu-, tumugon naman siya. Sinabi sa kanya, "Isama mo ang pinakamamahal mong anak na si Isaac at magpunta kayo sa lupain ng Moriah. Umakyat kayo sa bundok na iti-, ituturo ko sa iyo at ihandog mo siya sa akin." Pagsapit nila sa dakong itinuro ng Diyos, gumawa ng dambana si Abraham. Nang sasaksakin na niya ang bata, tinawag siya ng anghel ng Panginoon at mula sa langit ay sinabi, "Abraham, Abraham, huwag mong patayin ang bata, huwag mo siyang saktan. Naipakita mo nang handa kang sumunod sa Diyos, sapagkat hindi mo ipinagkait sa kanya ang kaisa-isa at pinakamamahal mong anak." Paglingon niya'y may nakita siyang isang lalaking tupa na ang mga sungay ay napasabit sa mga sanga ng kahoy. Ito ang kinuha ni Abraham at inihandog kapalit ng kanyang anak. Mula sa langit, nagsalitang muli kay Abraham ang anghel ng Panginoon. Wika nito, "Akong Panginoon ang nangangako sa iyo. Yamang hindi mo ipinagkait sa akin ang kaisa-isa mong anak. Pagpapalain kita. Ang lahi mo'y magiging sindami ng bituin sa langit at ng buhangin ng dagat. Lulupigin nila ang mga lungsod ng kanilang mga kaaway. Sa pamamagitan ng iyong hari o ng iyong lahi, pagpapalain ang lahat ng bansa sa daigdig sapagkat ikaw ay tumalima sa akin."
Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo lahat. Tayo po ay nasa ikalawang linggo ng Kuwaresma o apat na pung araw na paghahanda. At sa ating po unang pagbasa, narinig natin ang isa sa pinakamahirap na pagsubok kay Abraham. Ito ay ang ibigay ang pinakamamahal niyang anak. Na kung saan, no, sa kwento, babalikan natin ay ito yung pinakaasam-asam ni Abraham, yung magkaroon ng anak, dahil nga bahagi ng pangako ng Diyos na pararamihin niya ang kanyang lahi. Kasi ang dami ng bituin sa langit, ng buhangin sa dagat. Pero sa puntong ito, hinihiling ng Diyos sa kanya na ipagkaloob ito o ihandog si Isaac, ang kanyang kaisa-isang anak, para, no, kumbaga subukin, no, ang kanyang uh, pananalig sa Diyos. Naging mahirap ito para kay Abraham, pero dahil nga sa kanyang pananalig, sa kanyang pagtitiwala sa Diyos ay Uh, kanyang ninais na sundin ang kagustuhan ng Diyos. At nang makita nga ng Diyos na hindi niya ipagkakait ang pinakamamahal niya at kaisa-isang anak, ito po ay kanya nang uh, pinatigil. At uh, dahil doon sa pinamalas ni Abraham, ay kanya po itong mas lalong pinagpala pa. At simula nga noon ay talagang dumami ang lahi ng ipinangako kay Abraham. So maganda po sa panahong ito, ikalawang linggo na tayo ng Kuwaresma, baka meron po tayo, no, hinihiling ng Diyos sa atin na isuko natin, no, yung mga bagay o material, maging tao, no, yung relasyon na ninanais na isuko natin, ibigay na natin sa Diyos, na inaakala kasi natin na ito yung nagpapasaya sa atin, ito yung magpapaligaya, kumukumpleto sa atin. Pero baka, baka hindi, at baka nais ng Diyos na ito ay mas higitan pa at palitan pa. Kailangan lang talaga natin, katulad ni Abraham, ay matutong manalig, magtiwala sa Kanya. Ano man po, no, yung mga bagay na pinanghahawakan natin, no, uh, maging yung karanasan, uh, relasyon, na lalong pumipigil sa atin para mas mapalapit tayo o kumbaga mas magtiwala tayo sa Diyos. Nawa hilingin natin din sa, sa Diyos po yung grasya na talagang mas maging matapang tayo, maging uh, mas yung pananalig natin, no, ay talagang mas tumibay pa para kung sakasakali na tayo po ay susubukin, yung pananampalataya natin ay dadaan sa matinding pagsubok, hindi tayo mawalan ng pag-asa at hindi tayo lumayo sa Diyos. Muli po, mula dito sa Santa Rita de Cascia, Parish, dito sa Angat, Bulacan, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat.